Inaasahang haharap ngayong araw sa Senado si Shiela Guo, ang kapatid ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Ang kasama naman niyang nahuli sa Indonesia na si Cassandra Li Ong, paharapin sa Kamara bukas. May unang balita si Oscar Oida.
Mula sa National Bureau of Investigation, dinala sa Senado ang kapatid ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo na si Shiela. Habang sa Batasang Pambansa naman, si Cassandra Li Ong. May magkahiwalay na arrest warrant laban sa dalawa, ang Senado at Kamara, matapos ma-cite in contempt dahil sa di nila pagdalo sa mga pagdinig kaugnay ng Pogo. Inaasahang ihaharap sa pagdinig ng Senado si Shiela.
O, ah, basta advice ko, magsabi lang siya ng totoo. Dapat siya talaga magsalita kasi wala naman siyang tinatago. Pero siyempre, dahil pinailan siya ng kaso, uh, pwede niyang i-invoke yung on certain questions, yung right against self-incrimination.
Sa Miyerkules naman, inaasahang ihaharap sa pagdinig ng Quad Committee sa Kamara si Cassandra.
She is our only link doon sa Lucky South ninety-nine at saka doon sa ibang illegal POGO hubs that was raided by, uh, by P A O C. We have to get information from her kung sino yung may-ari, sino yung abogado, sino yung uh, tumatayong uh, mga incorporators nito.
Ang gusto natin malaman dito eh sino ang ang uh, people behind Cassandra Li Ong. You have to remember that Cassandra Li Ong is only twenty-four years old. And being so young and um, uh, wala pang halos experience sa pagpapatakbo ng isang uh, malaking negosyo. Uh, and having said that, that uh, humahawak siya ng malalaking pera, eh, imposibleng siya lamang. We wanted to find out.
Gusto rin daw ng Senado na paharapin sa kanila si Ong. Pero sabi ni Barbers, pag-uusapan pa ito ng House Quadcom. Ang kampo ni Ong, pinag-aaralang magsampa ng reklamong arbitrary detention laban sa mga nasa likod ng pag-aresto at pagkakakulong nito. Kasama raw sa tinitingnan nilang reklamo ang mismong Justice Department.
Arbitrary detention any public officer who detains another, ha, without a legal cause. Tingnan natin kung pwedeng idemanda yung mga taga-D O J sa mismong D O J. Let's check the partiality or impartiality of the D O J. Ha? Doon tayo magdi-, doon kami magdidemand.
Hiningan ng media ng reaksyon ng D O J pero wala itong tugon. Sa gitna ng lahat ng ito, nasaan na nga ba si Alice Guo? Base raw sa pakikipag-ugnayan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C sa kanilang counterparts, nasa Batam, Indonesia pa rin siya.
Ito rin ang impormasyong natanggap ni Senador Sherwin Gatchalian pati na ng Bureau of Immigration.
Yung mga ASEAN ambassadors nakausap ko at uh, sabi nila naka-alerto na rin yung kanilang mga otoridad. So mahihirapan siyang gumalaw ngayon.
Doon po sa ating coordination with our counterparts, um, Indonesian Immigration, wala pa pong attempt si Mayor Alice Guo na magtawid border muli mula po nung um, huli niyang pasok noong um, August uh, eighteen.
Nauna na rin sinabi ng P A O C na base sa nakuha nilang impormasyon, hindi China ang posibleng final destination ng na-dismiss na mayora, kundi sa Golden Triangle region sa Southeast Asia, partikular sa Cambodia.
We're confident that she's trying to get into the Golden Triangle because the family, the Guo family, has uh, business interests, gambling interests in Cambodia. Now, so uh, that would be the safest bet that we have as of this moment.
Inaalam din ng P A O C sa kanilang counterpart sa Hong Kong kung nakalipad nga ba o nakapasok sa kanilang teritoryo ang kapatid ni Alice na si Wesley. Ang N B I naman, sinabing patuloy ang pagsubaybay nila sa mga galaw ni Guo.
Yan, eh, continuously nagmo-monitor kami. Ah, meron tayong mga nakaabang pa rin na mga ahente.
Sabay ng paghahanap kay Guo, ang paghahanap din sa mga tumulong sa kanya na makaalis ang Pilipinas. May mga lead na raw ang P A O C kung sino-sino ang mga ito at kasalukuyan pa nilang kinukumpirma.
Bagamat may mga leads kami, may mga litrato kami ng mga taong posibleng tumulong sa kanya, this uh, remains conjectures at this point until mabuo po yung solid evidence laban sa kanila.
Ito ang unang balita, Oscar Oida para sa G M A Integrated News.